Dahil ipapamigay ko na nga pala tong isang Mio ko sa katapusan, kaya magbubuo nga pala ako ng kapalit niya. Ito talaga yung pinakaunang motor ko na natapos kong hulugan noong mga panahong wala pa talaga.
E So yun nga, dahil nga ipapamana na nga pala natin to si Project Mio one natin na kulay silver this coming September katapusan. So mawalan nga pala tayo dito ng pang service-service, pambili ng pyesa. Kaya itong isang Mio natin, ito talaga yung pinakaunang motor ko. Kaya kung napapansin nyo, sobrang napakadungis tsaka napabayaan na talaga yung itsura. So para kahit paano may magamit pa rin tayo. Ayan, ito bubuin muna natin to bago ko ulit sisimulang ipakita sa inyo itong bubuin din natin na S ninety na nineteen sixty-nine model. So abangan niya, marami tayong gagawin para mapapogi dyan. Medyo loaded talaga tayo ng build ngayon, kaya abangan nyo yung magiging itsura nito. Pero sa ngayon, simulan na natin to. Right, tara!
Sa dami ng motor ko nga pala dito sa bahay, kung usapang memories lang, ito talaga yung pinaka may tumatak sa akin. Itong motor kasi na to yung nakasama ko talaga nung mga panahon nagtatrabaho pa ako, tapos pang service sa araw-araw.
In
Yung tipong papasok ng trabaho kahit walang ekstrang pera, sapat na yung may panggasolina, laban na.
U kaya
Kaya kahit na medyo marami na talagang pinagdaanan tong motor na to, kung usapang pang keeps lang, ito talaga yung matitira sa lahat.
kaya
Kaya kahit na mababa na talaga yung market value niya, kung usapang gastusan lang, willing talaga akong gastusan tong motor na to. Masasabi kong medyo may pagka-legendary na talaga tong motor na to dahil kahit all stock lang siya, nakarating na to sa dulo ng Luzon hanggang sa Leyte. Kaya noong medyo dumami na yung motor sa bahay, saka ko lang to kinargahan.
kaya iba't
Iba't ibang karga na nga rin pala yung nailagay dito hanggat sa naging race bike siya.
pero
Pero dahil namimiss na uli ni Commander gamitin tong legendary niya na motor, kaya ibabalik ko na nga pala to sa pang-service.
kaya
Para maipakita ko nga rin pala sa inyo yung condition niya ngayon, ayun na yung itsura niya. Bali twenty sixteen model pa nga pala to, kaya lang medyo may mga kalawang na tong batalya. Kaya para maging itsurang brand new nga pala to, ipapa-aqua blast natin yung buong crankshell, tapos ipapa-powder coat ko ulit yung batalya. Bali discontinued na nga rin pala yung production ng Mio dito sa atin, kaya kahit papano tingin ko tataas yung value nito katagalan.
ba
Dahil nga carb type pa kasi tong Mio Sporty, kaya kung usapang maintenance lang, hindi talaga sasakit yung bulsa mo rito.
at pan
Paniguradong kahit saan ka rin mapadpad na motor shop, siguradong kaya nilang gawin to at may pesa.
kaya
Kaya kung usapang pang praktikalan, kung medyo nagtitipid ka talaga sa budget at gusto mo medyo may tindig kahit papano, panalo na rin tong scooter na to. Bale natanggal ko na nga pala yung batalya, kaya masisimulan na rin natin maisa-isang kalasin tong makina.
dahil
Dahil plano nga pala natin i-downgrade yung makina nito, kaya hanggang pang ilalim bibiyakin ko. Bale kakabuo lang din naman ng makina nito ngayong twenty twenty-five, pero syempre iba pa rin kasi yung set na pang araw-araw.
ko
Kaya nang naluwagan ko na nga pala yung head nut, tinanggal ko na rin yung tornilyo nitong cam gear.
kaya natang
Tanggal ko na nga rin pala yung dalawang mahabang otso dito sa may gilid, kaya bahagya ako ng pinukpok yan ng rubber mallet para mahugot na.
ta
Tapos isusunod na nga pala natin tong panggilid, kaya tinanggal ko na yung lock nut nitong clutch bell. Dahil medyo matagal na rin to nakakover lang dun sa garahe, kaya medyo nag-uumido na talaga tong buong crankshell niya.
dahil pero
Pero kapag natapos na natin to ipa-aqua blast bukas, ipapakita ko sa inyo yung magiging bagong itsura niya.
ba
Bale may langis pa nga pala to sa loob, kaya i-drain muna natin para hindi magkalat dito sa garahe.
dahil
Dahil naka-lighten magneto nga pala to, kaya medyo naging ganito yung itsura, kinalawang na talaga.
but
Buti na lang dito sa may salpakan ng puller okay pa yung thread, kaya naisalpak natin ng maayos.
kaya
Kaya nung naisagad ko na nga pala yung pagkakapasok ng thread, saka ako ginamitan ng impact. Bale, wala na nga palang stator yan dito sa loob dahil ginawang race bike, diretso na yan sa battery.
Back. Kaya
Kaya niluwagan ko na nga pala yung dalawang tornilyo nitong pulser para matanggal na natin dito sa may butas. Medyo mahirap nga palang tanggalin kung hahatakin lang tong cover nitong oil pump sa gilid, kaya kinabitan ko muna ng tornilyo.
tas
Saka ako bahagyang pinukpok palabas para lang mahugot.
so
Dahil ilang beses na rin naman nabiyak yung makina nitong Mio ko, kaya halos lahat talaga ng mga screw rito hindi na sobrang higpit. Kaya kahit halos kamayin ko na lang talaga yung pagluluwag dito, kusa na rin siya natatanggal.
kaya kinalas
Ko na nga rin pala yung brake shoe dito sa may gilid, tapos pinatong ko na nga pala dito sa case tong makina.
kaya
Kaya inisa-isa ko na nga pala tanggalin yung mga tornilyo dito. Bale yan na lang kasi nakakabit dito sa mismong crankshell. Kaya nang nakalas ko na nga pala lahat, bahagya ko lang pinukpok ng mallet pataas para mahugot.
kaya
Kung mapapansin nyo yung kulay ng sigunyal, halos bago pa talaga dahil wala pa rin kasi isang taon simula nung sinalpak yan.
kung man.
Mabilisan lang yung pagbubuo natin dito dahil halos nung nakaraang buwan ko pa naman na kompleto yung pyesa nito, kaya abangan nyo yung susunod na video.
So ayun, nabaklas na nga pala natin yung makina nitong Mio ko dahil nga ipapamana na kasi natin yung puti. Wala na akong mga gamit dito na Mio. Pampalengke kasi marami tayong na ilalagay talaga dito dahil nga may gulay board. Kaya ah, kailangan ko rin na may kapalit yung ipapamana natin na Mio. So para mapakita ko rin sa inyo kung ano yung ginagawa natin, ayan. Ah, biniyak ko na nga pala yung makina nitong Mio natin. Bale ito, pangkulit nga pala namin to, panglaro talaga tong ah, makina nito. Kaya ayan, medyo talagang halos skeleton na yung itsura. So ang gagawin nga pala natin dito, kung napapansin niyo yung crankshell, ayan, nag-uumido na. Uh, ipapa aqua blast nga pala natin to dun sa tropa para may pakita ko sa inyo kung ano yung kalalabasan ng uh, itsura niya kapag nalinis at na-aqua blast na. And then pagdating naman dito sa batalya natin, ayan kung nakikita nyo, nahiwalay na rin halos lahat yan. Yung tipos, babaklasin ko na lang yan. Bali, papa-powder coat nga pala natin to. Total, uh, binuo na rin lang din naman natin. Syempre, doon na tayo sa Uh, bagong uh, buga na yung kulay niya para syempre matanggal na rin yung mga kalawang. So ayun, siguro mga five videos lang uh, matatapos din natin to dahil uh, hindi na rin natin to patatagalin dahil nga gusto ko mabuo na rin yung S ninety, kaya kita tayo sa susunod na video. Right, ride safe. So ayun, ito yung kailangan nyong gawin para nga magkaroon ng chance sa mapamanahan dun sa Mio natin na kulay silver. Dapat mag-register at mag-recharge kayo dito sa Wagi Plus. So yun nga, kapag nakapaglagay ka na ng pondo rito, yan ay makikita mong pwedeng laruin. Nasa sa inyo na yan kung gusto nyo maglaro. Then ayun, sa mga nag-recharge dito, sa inyo lang sa akin yung S S para masama ko kayo dun sa listahan. Tapos abang lang kayo this coming September thirty. Live tayong pipili ng bagong amo ng Mio na silver. Right?